Set. Your spotless journey begins now. Yes. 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 You deserve it. You deserve it up. <laughs> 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 Best niya me bakana ba bestie nakimi hayo bestie dare dare da. sana <laughs> ganda <nyo>. <laughs> <laughs> relax lang dun sa ano mo sa tahe, <ccillan fat Samantha ter Ethernet> ah. Yung energy lang. Ayan ah. Super Brand, alam mo Ano okay, okay. ba hindi mabalik yung mga. Relax na. Darren! Darren! Ayan. Yeah. Yeah. 50 seconds na lang. Marikas na sa awal. <laughs> Right. Isa-isa na kayo, babe. picturean ko kayo. Natin. Natin. Oh, wait lang. Hello, <laughs> <clears throat> Monica. Uh, okay naman yung Instagram ko. I'm <laughs> Pedro. Oo, ang message. ba? May Picture na to. ano naman ako? Pero hindi na yung mabiyahe, no? Akin na picture ako kay Go. hours pa yata 2 hours din Picture ako kay Go. Ayong grupo. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.